Hayan mga pangga. Eto, pagkatapos kong naglinis ng ref kanina, na-erase yung mga na-upload ko kanina. So ngayon, dahil medyo nakakapagod din, pagkatapos kong naglinis ng CR, ng mga sa kusina, sa mga yung mga bote ni baby at saka yung ref namin. At ngayon naman, tapos na din akong naligo, pero susunduin ko na si mother. At syempre, maghihintay din ako ng, dahil hindi pa ako nagluto, at ngayon yung luto ko today is yung paksiw na bangus. Kaso, nagpabili muna ako ng sili ng pampaksi. At syempre, bago ako maglaro, dahil susunduin ko si mother, sigurado kapag sinundo ko na si mother ay wala na akong magagawa. Kaya, laro-laro na lang. Tapos, pag nagising si Emilia, ayun, siguradong wala ka na din magagawa. Lagyan ko na muna ng konting klorete ang aking, ayan, ang aking lips bago ako magluto. Siyempre, kahit napagod ka, parang hindi ka masyadong itsurang haggard. Pagkatapos ang lahat, kailangan maligo ka para hindi masyadong haggard ang itsura. Yan lang. Later na lang, pag nagluto ako, punta muna ako sa kabila.